So, sir, maayong aga, sir. Ano gali pangalan ta, sir?
Rubito Mansoya Labadia.
Taga-asa ta, sir?
Sa Barangay San Roque, Koronadal City.
Tuod, sir, nga gagamit ka sang Unigrow, sir?
Gamit ko halin sa February 1, 2024. Amo to pag-start gamit sang Unigrow.
Ti sa paggamit mo, sir, ano ang nabulig kay Unigrow sa imong mga tanom, sir?
Perti dako ang bulig kay wala kami nag-expect nga amo ni ang maabot nga bunga sang dragon fruit nga perti kadamo. Bulak kag bunga.
Dragon fruit gid ang imo nga gipokuson, sir.
Oh.
Ba nga ginagamit mo, sir, ga-spray ka sa mga pesticide, sir, para insekto, amo sina?
Wala na kami gagamit ng insecticide, puro na ano.
Kay ngano man, sir?
Mahal nga daan ng insecticide, mahal man fungicide, mahal ning Unigrow kay isa na lang.
Isahan na lang siya, no?
Isahan lang ka spray, isa man ka paggasto. Gamay lang imo gasto, dako harvest mo.
Ano kalapad ang area mo, sir, gani?
Hindi na ako ni area, yan na sa mga friend ko, pero ginatiman ko lang gid para ipakita diri sa South Cotabato, lalo pa diri sa Koronadal City, nga mag-angat gid ang mga kuan ng farmers.
Kag mas sigurado ta nga hindi puro kargado sang chemical ang ginakaon.
Oh. Para mabuligan ang mga farmers. Amo na nga dito ko nagtutok sa akong mga upod ng mga dragon fruit, gipabunga ko damo pareha sa Koronadal City nga demo farm sa Unigrow. Tapos diri naman sa Sultan Kudarat, sa Lutayan, nga ara man di isa nga planter sang dragon fruit nga gigamitan man sa Unigrow. Makaabot na sila diri sa Koronadal City para damo na mabuligan ng mga farmers, mga ordinary nga farmers. Para sa akon, isa man ko ka ordinaryo mga farmers, sa tuod lang ang dragon fruit ko sa una, hindi mo pati ang tao ay duha lang ka puno.
<laughs>
Kasi sino mapati kay duha lang ka puno dragon fruit mo, pero subong, pambog ko na, bisan hindi akong dragon fruit, pakita ko nga naglapad na. Hasta subong, halin pa sa 2016 hasta subong, kapanghatag ko similya ang dragon fruit kung sino willing magtanom. Pero baka lang sila sa Unigrow, may spray nila.
Amo gid na, no? Sa iban, sir, nga tanom, sir, na-try mo man gyapon siya?
Dito sa akon nga demo farm, may ara mo ko demo, assorted dito ang tanom. Meron ito sa ako niya, imbes nga ang tanom, 2 years pa siya mamunga, early ka pamunga na siya, 1 year pa lang. Tungod kay gigamitan sa pure, wala sa ibang nga abono.
So, pwede gali siya sa tanan, sir, no?
Pwede sa tanan nga tanom.
Gulay, ano pa, mga palay, amo sina.
Gulay, prutas, palay, mais.
Kag mas
Sa lubi, pwede mo nga siya sa lubi.
kag sa observation mo, mas didto gid siya nag ano gid sa dragon fruit gid.
Sa dragon fruit, bisa ni testing sa dragon fruit.
Amo tong damo gid niya bulak niya, no?
Wala ka-expect ang tagiya nga mag-amo na kadamo bunga sa dragon fruit siya. Kay siyempre, damo nga experience mga farmers dire ang nakaagi na tanom, hindi na magliwat tanom. Pero sa subong siguro nga panahon, naging pasikat na dire sa Koronadal City, siguro damo na magtanom subong nga mga kan. Tungod kay may ara na organic nga Unigrow nga mga bulig sa farmers.
Kumbaga nakita gid nilang resulta ba, no?
Kita ng result.